Ayan, kung meron kayong bagoong, ako kasi meron ako ditong bagoong isda. Ayan, naka-plastic siya guys. Garapon ng stick-o. Ayan. So, ipapasok nyo lang siya dito. Garapon ng stick-o. Ayan guys, yung bagoong. Tapos, yung alamang. Ayan, may alamang. Pasok nyo rin dyan. Pag kasya. Pag hindi kasya guys, huwag pilitin ha. Pero tingin ko kasya naman to. No air guys ha. Kailangan walang hangin. Ayan, kasya naman siya. Ayan. Sealed nyo lang guys. Ayan. So, sealed na sealed talaga siya guys. Tapos, gagawin nyo, i-tape nyo siya guys. Ito. Lagyan nyo ng tape. Yung bagoong po natin guys, fresh po yun, hindi po yun ginisa. Fresh bagoong alamang. Ayan. Ikot nyo lang siya guys. Mga dalawang beses. Kaikot nyo para siguradong hindi siya bubuka. Ayan. Seal nyo siya ng paganyan. Tapos, ayan ulit. So, sinishare ko ito guys para may idea kayo sa mga first time na babalik ng abroad or first time mag-abroad. Ayan. Ganyan po yung tamang pagbabalot ng bagoong. Huwag po kayong magbabalot ng bagoong na yung nakadirekta sa garapon. Kailangan po, pagkatapos na po ng ganun, yan, dito naman po, isang paikot pa. Yan. Ganyan po dapat. Yan. Then, pagkatapos po niyan guys, balutin niyo ulit sa dyaryo. Balutin niyo sa dyaryo. Yan, guys. Balutin niyo sa dyaryo. Tapos, kuha po ulit kayo ng plastic. Plastic niyo po. Ayan. Pagka-plastic niyo po, i-tape niyo po siya ulit. Ayan. Pa-cross po yung plastic niyo. Plastic niyo. Tapos tatandaan niyo po kung nasaan yung puwitan tsaka yung ulunan. Yan. Ganyan lang po. Pwede nyo rin dagdagan kung gusto nyo paikutan pa ulit. Ayan. Yan, ganyan. Tapos, ang pinaka-pinali po natin guys, pag naganyan nyo na siya, alam nyo na kung nasaan yung ulo, tsaka yung ano, ito yung ulo niya guys. Dito yung head niya kasi mas makapal dito eh. Kuha kayo ng kulay black na damit or plastic. So, kuha lang tayo guys ha. Ito guys, meron akong black na damit. Ayan. So, gagawin ko lang. Hindi ko alam basta ako guys kasi parang nakaugalian ko na talaga to na nakasanayan ko na pala na magbalot ng mga ganito. Pag mga bagoong, mga dry, mga bagoong lang naman guys yan, mga bagoong. Binabalot ko talaga siya sa damit na black. Yan, ganyan. Di bale nang mangamoy yung damit ko kasi hanggang dyan na lang siya. Malalaban ko naman yung damit ko guys kung sakaling mangamoy. Nakasanay na ako sa ganyan. Yan.
Alam niyo kung bakit nilalagyan ko ng damit or tela? Para kahit na maipit-ipit siya, hindi siya mabibiyak. May para siyang suporta. So, instead na bubble wrap yung ilagay nyo, kung may mga damit kayo, yung mga damit nyo na lang pambalot nyo. Laban nyo na lang pagdating nyo. Diba? Ang daming tape, no? Ganyan talaga ako mag-pack ng bagoong tsaka alamang. For how many years, guys? 8 years na akong pabalik-balik. Ganyan talaga. So, yun lang po. Tapos, ilagay nyo ulit sa plastic. Plastic tayo ulit dito. So, ganyan po kasi yung dala natin. Tapos, pag po kayo magsawang tape, parang siya, nagsawa na. Charot. <laughs> So, tape lang po ulit natin. Ito na po yung pinaka-pinali. So, ganun po, yung magbalot ng bagoong isda, tuyo, at saka alamang. Yan po. Lalagyan na lang po natin pala pangalan dito, bagoong, tapos tuyo. Maraming salamat po sa inyong panonood. Bye!